Isang kasabihan o quote kang dala-dala bilang barako, ano ito? Once again, kung may isa kang kasabihan o quote na dala-dala bilang barako, ano ito? Candidate number three, Gubon.
Magandang gabi po sa inyong lahat at salamat po sa napakagandang tanong po. Para po sa akin, ang pinakamagandang quote ay honesty is the best policy. Kasi po, lahat po ng tao kailangan po maging honest para po lagi tayong kung ano man po ang ating mga ginagawa sa buhay ay hindi po tayo kailangan magsinungaling. At, at lahat po tayo ay kailangan pong sumagot po tayo ng mga ng tama at at wag na wag po tayo magsisinungaling.
Answering the question for the one last time. Again po, this is no, uh, wala po itong time limit and same request lang po kanina for the benefits of our judges. Please uh, refrain po from shouting and clapping while our candidates are still answering the Hindi na po ba, after niyo po sumagot, stay na po kayo. Ang haba po ng mga tanong talaga. Ano? Okay? Candidate number four, everyone listen. Paano mo ipapaliwanag sa isang bata ang tunay na kahulugan ng barako? Again, paano mo ipapaliwanag sa isang bata ang tunay na kahulugan ng salitang barako?
Oh, maraming maraming salamat po sa inyong uh, napakagandang uh, katanungan. Ang aking pong kasagutan kung paano ko po ipapaliwanag sa isang bata ang pagiging barako. Ang pagiging barako po ay ang uh, may tikas at yung may takot sa Diyos. Yun lamang po at maraming salamat.
Thank you so much, candidate number four, for the very. Okay. Okay, please pick your question. And your final question is, ang taray ng kuko mo na parang tips. <laughs> Okay. Since maganda ka at feeling ko naman pogi ka pag wala kang makeup, ito ngayon yung tanong, bagay ko sa'yo. Kung ikaw ay magiging model ng isang produkto, ano ito at bakit? Again, kung ikaw ay magiging model ng isang produkto, ano ito at bakit?
Siguro po kung kayo magiging isang model ng isang produkto ay ito po ay para sa pamilya, yung aking gaganapan. Battery po, Motolite. Habang tumatagal, lalong tumatatag. And I thank you!
Wow, what a golden answer! Indeed, short but powerful answer coming from candidate number eight. And last but definitely not the least, to complete our competition for tonight, may we call on ang dalaging D ng Bilaran, should I say? Raj, okay, so allow me, since wala ka ng choice, ako na lamang ang babasa ng iyong katanungan. Okay. Your question is, question number one.
three thousand, five thousand, eight thousand.
Teka lang po talaga. Okay. As a barako, ano ang pinakamachong bagay na nagawa mo na proud ka? Again, ano ang pinakamachong bagay na nagawa mo na proud ka? Go, candidate number two.
Maraming maraming salamat po sa mabuti. Napakagandang tanong. Um, for example ko na lang po ngayon, uh, proud po ako na sumali po ako sa ganito bilang barako, bilang magpapakita ng kung ano ako. Ginawa ko po to para po sa kasiyahan ng magulang ko, para po sa kasiyahan ng nanay ko. Kumbaga, bilang barako po sa pagiging kung ano po yung way, kung ano po yung way,
Yeah, nawala na. Nawala na.
kung ano po yung way pa, upang mapasaya o mapa, mapasaya ko ang magulang ko, yun po yung magiging, magiging, ah, magiging, ah, magiging tao.
Maging mananalo pa si Jason.
Bye. Thank you.
Thank you so much. Very well said. Very good. By si Queen Felicity Villafranca to serenade our top three finalists. A highest score of eighty-nine percent. Congratulations, you are our best in swimwear for this year Barako Gay twenty twenty-four. Candidate number. Who's your bet? Sino ang may pinakamagandang katawan sa kanila? It's you, Barako Gay number two, Reg Kenneth Alonso. Awarding our best in swimwear is, of course, our S K members. Mister Raj Kenneth Alonso will be receiving a sash and a cash. Congratulations, candidate number two, for bagging best in swimwear. Our next major award is our best in talent. Sino kaya ang nangibabaw ang talento sa gabing ito? Who's your best? Sino ang ating best in talent? And this year, best in talent garnering the highest score of ninety-one point six seven percent. Congratulations once again, Mister Raj Kenneth Alonso. Awarding our best in talent is the S K members of Barangay Bilaran, Mister Raj Kenneth Alonso will be receiving a sash and a cash.
Congratulations, Mister Reg Kenneth Alonso, for bagging Best in Talent. And our last major award, our Best in Long Gown. Can I just say, lahat po kayo ay deserving makakuha ng Best in Long Gown. Indeed, you know the assignment, how to rank this in your evening gown competition. Okay, moving on to our Best in Long Gown, garnering the highest score of ninety-two point three three percent. Congratulations! Number eight, Mister Jason Gallardo. Our Best in Evening Gown will be awarded by our S K member of Barangay Bilaran. He will be receiving a sash and a cash. Congratulations in Long Gown. At this point, congratulations to our Best in Casual Wear number six, Best in Swimwear number two, and Best in Talent number twenty-four, our Best in Long Gown, your candidate number eight. Ladies and gentlemen, all of the minor and major awards has already awarded. It is now time to meet your top five semi-finalists. Ladies, congratulations for doing your best. At talaga namang napasaya nyo ang buong Bilaran. Hindi na hindi po biro ang humarap sa ganitong madaming tao ng iba ng mga katauhan. Kaya naman, and tabulated by the S K members of Barangay to enter our top five. Candidate number Candidate number three, Mister Jerome Martin. Number six, Mister Kyle Dominic Quintin. Ang rampa para sa corona ngayong gabi. Magdiwang ka na because you are part of the top five for tonight. Candidate, candidate number four, Mister C J Maxino.
Gentlemen remaining, but only one could make it to the final five. And completing our semi-finalist for tonight, Mister Barako twenty twenty-four is you. Candidate number, candidate number eight, Mister Jason Gallo. Bumunot ka na ng iyong katanungan. Again, I will be reading the question twice. Okay. Ang haba ha, girl. Okay, your question is question number three. This one is a very timely and relevant question. Ano ang nais mong sabihin sa mga kabataang nagbibigay diskriminasyon sa L G B T Q community? Again, ano ang nais mong sabihin sa mga kabataang nagbibigay diskriminasyon sa L G B T Q community? Go po.
Ah, una sa lahat, maraming salamat sa napakagandang tanong. Ah, ang L G B T, ano na yan eh. Kumbaga, nasa lupa na yan eh. Hindi naman natin pwedeng pagtaguan yan eh. Nabubuhay tayo, nabubuhay din sila. Kumikilos tayo, kumikilos din sila. Pantay lang yung laban. So, dapat tanggapin lang natin kung ano yung meron. Kasi kapag ka diniscriminate mo yan, babalik din sa'yo yan eh. Yun lang po.
Thank you so much, equality and peace. Thank you so much. Candidate number six, makakahinga ka na muna for now. Calling on our third semifinalist for tonight, come on down, candidate number four, Mister C J Maxino. Smile, ayan. Kamusta ka naman, C J? Anong nararamdaman mo ngayon?
Kinakabahan po.
Kinakabahan po. Balita ko, maraming supporter si candidate number four. Nasaan ang supporter ni number four?
Pauwi na.
Ah, ayan. Ano gusto mo sabihin sa mga supporters mo?
Ah, maraming maraming salamat sa inyo.
Okay? Ready ka na? Namimiti ka na? I think you are enough ready po for your question. Candidate number four, C J. Okay. Your question is, haba din ah. Kasi ang haba ng tanong mo ah. Okay. Ayun na po.
Teka lang. Okay. Candidate number four. Anong ibig sabihin ng pagiging barako sa iyo at paano mo ito pinapakita sa araw-araw? Again, ano ang ibig sabihin ng pagiging barako sa iyo at paano mo ito pinapakita sa araw-araw?
So, maraming maraming salamat po sa inyong uh, napakagandang tanong. So, nagaganapan ko po yung uh, sa pang-araw-araw na barako. So, ginaganapan ko po sa pang-araw-araw ay uh, ginagamitan ko po ng respeto sa, sa kapwa at saka yung uh, pagpapakumbaba sa nakakatanda. Yun lamang po at maraming salamat.
Thank you so much. Well said. I love that. Candidate number four. Thank you so much. Now let's call on our Hakot Award for tonight. Should I say candidate number two? Ayan, our best in talent, Miss Photogenic and Best in Swimwear. Am I right? Ayan, ano naman masasabi mo, Mister Raj, sa mga napakadami mong award for tonight?
Thankful.
Thankful po. Okay? Relax, kasi pero uh, ayan, bunot na lang kay sir, sir. Okay. Ang dami nakababasa.
Puro pulbo ko pala.
Okay, your question is question number five. Paano mo ipinapakita ang pagiging maligaya at tapat sa iyong sarili, lalo na sa harap ng mga pagsubok? Again, paano mo ipinapakita ang pagiging maligaya at tapat sa iyong sarili, lalo na sa harap ng mga pagsubok?
Maraming maraming salamat po. Magandang katanungan. Ang aking, ang aking pong sagot dyan ay sa aking pagpapakitang tao, ay pagpapakitang totoong tao. Dahil, dahil po sa pagpapakita ng sarili, kung ako, kung ano ang totoo at kung ano ako, yun po ay magandang ehemplo para po sa atin, para po sa aking sarili or para po sa ating mga kabataan. Yun lamang po at maraming salamat.
Thank you so much, candidate number two. Being true to yourself is important. Thank you so much. And you may now rest for a minute. And last but definitely not the least, our best in lockdown, number eight. Ayan. Ang babaeng babae kung hindi gumagalaw. Grabe yun. So can I just say, you're so beautiful tonight. Pwede bang pasalamatan mo sino ang uh, mukha sa likod niya? Sino ang makeup artist of tonight?
Salamat kay Bula.
Si, si,
Bula, Ng Red Horse. Ay, hindi. Wala nang tuwi. Ay, Bubble, salamat sa pagpapaganda mo sa akin.
Ayan. Indeed, you made your assignment. Very good. Good job. She's so beautiful tonight. Ayan, sir, since wala ka ng choice, allow me to pick your question for tonight. Okay. Again, please refrain from shouting po if hindi pa po tapos sumagot ang ating mga kandidato. Okay. Ready? Candidate number eight? Kung makakausap mo ang ten years old self mo, anong payo ang ibibigay mo patungkol sa pagiging barako? Again, your question is, kung makakausap mo ang ten years old self mo, anong payo ang ibibigay mo patungkol sa pagiging barako?
Siguro po ang mabibigay kong payo sa pagiging barako ay yung pagtayo na pagiging tunay na ama sa isang pamilya, may maayos na mapapakain, tsaka may maayos na trabaho, tapos hindi po nananakit ng asawa. Yun lang po at maraming salamat.
Thank you so much for a very heartfelt answer from candidate number eight. And there you have it, ladies and gentlemen, that's conclude our semi-final of judges tonight. Maraming maraming salamat po. Ayan, ma'am, sir, thank you so much. Point thirty-three percent of the combined Jurado score. Congratulations, you are our second runner-up. Candidate number Candidate number four, Mister C J Maxino. Our candidate number four will be receiving a trophy, crown, sash, and cash worth three thousand pesos in cash that will be awarded by our S H O uh, members together with our judge number one, Miss M J Camillion. Congratulations, Mister C J, for being second runner-up. Okay, sa gilid pa muna. At this point, I will request Sir Aaron po to be awarded our first runner-up and Sir Adrian po our title holder. May we request our two queen on the center stage? Hawak kamay para mas feel natin to. Harapan po kayo, hawak kamay. Okay. Ladies and gentlemen, Barangay Pilaran, listen, makinig po maigi. Ang aking pong tatawagin ay ang ating title holder. Ibig sabihin, pag hindi po natawag, kayo po ang ating first runner-up. Our first runner-up ay nakakuha po ng total score of eighty-eight percent, while the grand winner ay the queen ay nakakuha po ng highest score na ninety-one point three three percent combined Hurado score. Once again, ang tatawagin ko po ay ang ating title holder or ang ating new queen, Mister Barako Gay twenty twenty-four, and that is you! Candidate number! Our Mister Barako Gay twenty twenty-four is candidate number! Candidate number! Once again, maraming maraming salamat po sa lahat po ng nakiisa ngayong gabi. Again, magkita-kita po tayo sa January twenty for the biggest and the grandest coronation of Gandang Nanay. Okay. Ito na po, final na po talaga ito. Congratulations, you are our new queen! Mister Barako Gay twenty twenty-four is candidate number! Candidate number eight, Mister Jason Gallardo! Mister Jason, move ka po muna. And our first runner-up is Mister Raj Kenneth Alonso. First runner-up po muna ang award natin. Awarding our first runner-up is our judge number two, Mister Aaron Moen, together with S K member. Our first runner-up will be receiving a sash, trophy, crown, and a cash worth five thousand pesos. Okay, Miss. Congratulations, Mister Raj Kenneth Alonso. Okay, dito ka muna. Alright, Barangay Pilaran! Make some noise as we welcome your new queen, candidate number eight, Mister Barako Gay twenty twenty-four, Mister Jason Gallardo. Jason Gallardo will be awarded by Mister Adrian Rego together with Kapitana Lucy Mendoza and S K members of Barangay Pilaran. She will be receiving a certificate, sash, and of course, crown and cash worth eight thousand pesos. Once again, ladies and gentlemen, make some noise for your new queen! We will request our runners up para po tayo sa photo off.